Yun guys, meron tayong repair, isa pong TCL 32 inches. So, ang problema po nito is wala pong display pero may power. So, titesting natin guys. Ayan, may indicator siya ng power. So, power on natin. So, ayan. Meron siyang aninag pero wala sa display. So, bumili tayo ng backlight guys. Ito. Ayan. Binili natin sa Shopee. Tara, ikabit na natin. Buksan na natin guys. Dito lang po sa likod ang pagbukas niyan. Tanggalin niyo muna tong tornilyo. Tapos bago tong may mga tornilyo din dito sa gilid ng panel. Ayan. So may tikon siya guys. At ito yung supply ng backlight terminal dito. So ayan, tinanggal natin yung panel. Clip lang siya. Ayan, clip.
Ayan, tanggal natin ito. Ewan ko kung sana parehas na. Parehas siya. So, testing na natin guys. Ayan, testing natin guys. Ayan, naka-indicator. Ito yung backlight. Testing natin. Yun. Ilaw siya guys. So, gumana. So, ayan, saksak na natin. Titesting na natin guys. Mekos-mekos na natin yan. Power on. Okay. Ayan o. TCL. Ang brand ng pangmasa. Ayan. Setting. Ano. Parang original. And so guys, yan ang ating vlog ngayon. So, ganun lang guys ka simple ang ating repair ngayon. Palit backlight lang. So, ayan.
Alright. Thank you, thank you. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube, please subscribe and click notification bell para lagi po kayong updated sa aking channel. And then, kung meron kayong mga bagong tanong, comment below. And then, PM lang kayo sa aking Facebook page kung gusto nyo pong magpagawa or magpa-service ng mga television. Yan. Or computer. Or yan. Mga gumagawa po tayo niyan, guys. So hanggang dyan guys ang ating vlog. So sana may natutunan kayo sa aking vlog for today. Bye bye! Thank you!